Ito na kaya ang kahinaan ng LA Lakers? Alam nyo na to eh. At naging successful po ang Pacers na i-exploit to. Ang baba nga ng screen, no? Sabay ang ginagawa nga na depensa ng LA dyan ay switching. Kahit lugi, si Reaves ang tumatapat kay Turner na mahahalata rin naman ang nakararaming lugi si AR dito. Although ayun nga, kahit na kailangan alalahanin ng LA yung ganyang matchup before pa man din lumipat talaga si AD dyan kay Nembhard ay binibitawan na niya to. Ilang beses to nangyari sa video natin mga idol. Kung gusto mo pa ng mga videos katulad nito, baka pwede kang mag-subscribe idol, palike na rin po ng ating video, nakatutulong to sa build-up ng ating channel. Makikita muli natin yung switch na ginagawa nga ng LA defense. Si Pascal naman ang tinatao ni Reaves ngayon, so pahirapan na naman. And yan yung mahirap dyan kung ikaw ang depensa kapag hawak na po ng big man ang kalaban yan kontra sa mas maliit na player. Kailangan mo talagang mag-help dyan dahil kung hindi, paniguradong i-score itong si Siakam. Yan na rin po ang pinaplano ni Rui at tumuturo siya na iiwanan niya si Haliburton dito sa tres. Siya yung tao niya. Dapat may ibang tatao doon. So si AD ngayon mga idol ang nasa mahirap na posisyon kasi kailangan niyang alamin kung saan ba ang punta ng bola. Dito ba kay Turner or dito ba kay Hali? Kasi pwede ngang either of the two eh. Okay sana kung nag-communicate si Lebron na okay, AD, dikit ka lang dyan kay Turner, ako na bahala kay Haliburton. Pero mukhang walang naganap na communication. Makikita mo silang nag-discuss pagkatapos niyan. Again, makikita natin si AR na napaswitch dito kay Pascal. So mukhang malinaw naman na na tinatarget nga ng Pacers tong si Reaves sa depensa. Although improved, hindi pa rin talaga ito ang specialty ni Reaves sa kanyang laro. And bigger player talaga si Siakam. So preview na kaya to sa playoffs or play-in mga idol na ganito ngang sabay si AR e D'Lo, eh tinatarget sila ng kalaban? Maaari kaya na kapag kunwari play-in or playoffs nga, hindi sila pagsasabayan. Kasi halimbawa kung si Vanderbilt ang andito on the ball, edi mas makakapalag siya kay Pascal kung ikukumpara mo kay Reaves. Pero magsasalta ba si Coach Ham ng Vando, Rui, AD, pati Lebron lineup kung ganon? Hindi natin alam mga idol. Basta dito, kinain ni Pascal ang depensa. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng 1xBet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na JONASPB at maaari kang makakuha ng up to 6,000 pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like NBA, UFC, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet.
Dito masasabi kong okay naman din ang ginawang depensa ng LA. Nag-switch si Davis kay Haliburton at natigilan siya, kita nyo naman. So nanghingi siya ng reload, sabay heto na naman po si Pascal. Noong huling laro nila, siya talaga yung kumana eh. Good matchup naman din tong si Rui sa kanya. Siya talaga ang tumatao sa kanya at kinailangan pa rin talaga ng help defense ni AD para hindi siya makaatake. One pass away lang naman din siya kay Haliburton pero ayun, nasusulit nila ang panandaliang espasyo na yan. Again, mukha namang okay lang talaga ang depensa ng LA dyan. Kasi tinoka nga itong si Cam Reddish kay Hali. Sabay ang pwedeng lumipat sa kanya ay itong si Spencer na good defender din naman. Pwede ring salubungin siya ni Prince na at times eh pinapatapat din sa best perimeter player ng kalaban. So in that way, okay din talaga na may ganon kayong mga personnel. Siguro napansin nga ni Spencer na galing sa dapa itong si Cam kaya hindi rin siya umangat agad kahit na dapat eh mag-switch siya. Pero nasabayan naman din to ni Prince, better offense nga lang. Solid naman din ang pistol action nitong Pacers mga idol. Like hindi rin nakita ni D'Lo na may step up screen dyan na sasapat na para maiwan siya ni McConnell. Hindi ko rin alam kung bakit hindi sumalubong si Reddish dito. Baka kasi syempre priority nga nila si Haliburton kaya ganun. Ewan. Pero good drive nga to mula kay TJ. Ginamit na naman po ng Pacers si D'Lo mga idol dito. Umangat na nga siya kay Siakam at hindi rin naman siya nilubayan ni Rui. So fourth quarter na to, wak na rin ang depensa ng LA. Alam nyo na nga to mga idol ko, ito pa rin po yung nagiging problema nila lalo noong playoffs last year. Kailangan talaga magawa nila ng paraan yung pag-atake ng mga kalaban sa kanilang starting backcourt. Although nasusurvive naman nila to lately, pero ayun nga, kapag maalat ang shooting nyo, sa depensa pa rin kayo aasa rin. At hindi nga po sila nakarely sa kanilang depensa kasi nababasag lang din to ng Pacers. Speaking of maalat na shooting, tumira lang ang LA Lakers ng 5 out of 30 sa 3 points this game. 16.7% lamang po ito, ibang-iba sa karaniwan nilang identity na isang good shooting team from the outside. 7th sila sa buong liga in terms of 3-point shooting mga idol, averaging 37.7% from deep. So malayo talaga yung performance nila this game kung ikukumpara mo sa kanilang average. Ano ang thoughts nyo dito mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba. Plug ko na lang din ang ating unang merch. Pasensya na kung hindi ako nakakasagot sa comments, busy lang din lately. Pero ayan nga po ang ating design. Ako po mismo bumuo niyan and design talaga siya para proudly masuot nyo rin kung fan kayo ni Kobe. Nasa description lang din ng video na ito ang FB link idol.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.